Okay, so ang pagbati po ng kapayapaan sa ating lahat at assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So nandito ho tayo ngayon sa Marilao, Bulacan mga kamaster, no? Along uh, MacArthur Highway lamang ho tayo. So kasama ulit natin si Ustad uh, Khalid. Ustad, uh, kaway-kaway muna dyan, Ustad. Iyo, nadali. So uh, meron naman meron na naman po tayo ditong uh, i-correct na installation na carrier. Actually, one month pa lamang ho ito. Hayaan po muna natin na umandar ng at least mga ten minutes yung ating compressor para malaman natin kung ano ang uh, working pressure ng ating system mga kamaster. Ito po ay install ng service center, isang buwan pa lamang ang nakakalipas. Okay, so pagkalipas po ng uh, pinagawa na ho nating uh, lagpas ng ten minutes, so ito ho yung ating nakitang parameters. Sa ating amperahe ay five point five amperes, sa ating uh, uh, pressure ay one hundred twenty-five P S I mga kamaster. Uh, ito po ay free installation. Okay? At uh, pinapaalalahanan ko ho ang aking sarili at yung mga service center na nag-i-install ng free. Huwag naman ho nating tipirin yung ating mga minamahal na customer.
Tama sabi mo.
No? Kasi nga ho, free installation, ang akala ng customer nakatipid sila sa free installation, pero yung pala, tinipid pala sila. Sa papanong paraan? Unang-una, sabi ko nga sa inyo, yung dalawang tubo, pinag-isa sa isang insulation. Okay? Pangalawa, yung uh, ito, yung connecting wire na galing sa enduro unit ay wala man ng flexible. Standard po natin na meron pong flexible yan. Standard po yan. Okay, mga kamaster. So, uh, hayaan po muna natin na uh, palitan muna natin to. At pag binaklas namin maya-maya lamang, no, uh, makikita nyo ho kung ano ang itsura ng uh, Uh, tubo sa loob ng kanyang insulation tube mga kamaster. Okay, wag ho natin gawin na pag-iisahin mo yung dalawang tubo sa isang insulation tube kasi kung kung sasabihin niyo na yung ano sa yung uh, insulation tube. Yan, kasi kung sasabihin niyo na ano, kung sasabihin niyo na natural lang yan, normal lang yan, uh, okay lang yan na ano, okay lang yan na uh, tawag dito, okay lang yan na uh, ipagsamahin sa sa isang tubo. Isa na pala, hindi na lang sila gumawa ng one fourth na insulation tube at saka three eight. Yun lamang ho yung logic. Sana hindi na lang sila gumawa ng ganito kasi okay lang naman pala pagsamahin, ipat pa gumawa ng ganito. Ibig sabihin, gumawa sila ng rubber insulation na may size na one fourth at three eight kasi nga individual.
Kasi kung sinasabi nyo na okay lang na pagsamahin yung dalawa, ulitin ko, kung okay lang pala na pagsamahin yung dalawang tubo sa isang insulation, sana pala hindi na sila gumawa ng one fourth, three eight, one half, one half, three, uh, one fourth, uh, five eight, three fourth. Sana pala hindi na sila gumawa ng insulation na may mga, may mga sizes kung sasabihin natin na okay lang na pagsamahin. Eh hindi nga eh. Ibig sabihin, gumawa sila ng uh, rubber insulation na may, may ano, na may uh, size. Ibig sabihin, individual. Anong silbi ng one fourth na to kung pagsasamahin din naman pala natin sa isang tubo o insulation yung dalawang tubo? Hindi po standard yun. Substandard na trabaho po yun. Kaya nga ating mga minamahal na customer, uh, kaya nga kinagat nila yung sinasabing free installation kasi akala nila nakatipid sila. Pero ang totoo, tinipid po natin sila. Yan po ang katotohanan. So ang gagawin ho natin, i-pump down ho muna natin siya. Okay? Ang ating amperahe ay five point six at one hundred twenty-five uh, P S I yung ating bomba, uh, yung ating pressure. Ayan, so tinuruan po natin si Ustad na kung paano mag-pump down. Si Ustad, sarado mo na. Ha? At least mga twenty-five. Oh, pagdating sa twenty-five, pwede mo na siyang i- uh, sarado. Hindi, pa, pwede mo na siyang i- i- isarado mo muna siya. Sige. Yan, sige, sagad mo. Yo, yo, yan. Yan, di ba, bababa siya. O, ilagay mo na yung isa doon sa baba. Yun. Mabilis. Yan, yan, yan. Mabilis. Sige, Ustad, mabilis. Di, papunta, papunta doon. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Ayan. So, tinuturuan po natin ang ating minamahal na Ustad.
Check mo ba to?
Hindi.
Paano malalaman yan?
Na?
Na okay na.
Ayan, nasa nasa zero na siya. Okay na?
Okay na.
Isagad mo, isagad mo. Sagad mo, sagad mo, sagad mo yung iyo, iyo. Okay na. Sige, sir. Pasok! Yun. Ayan. So, at least ating ginagawang pagtuturo kay Ustad uh, Khalid, sir. Uh, Ustad, kaway-kaway mo na dyan. Iyo, yun. O, di ba? Yan, yan ang aming Ustad. Si Ustad Kadapi ay nasa Riyadh, Quezon ngayon. Sila po ay nagbakasyon ng mga kasama nating Ustads. Yan. So, antayin muna natin na maano to, ma mamatay. Saka natin siya ibababa sa circuit breaker para hindi ho nasisira ang ating inverter board, mga kamaster. Yo! Okay, so nandito, nandito na ho tayo sa tagiliran. So ito ho yung galing sa ito yung galing sa indoor unit. Yan, papunta ho to sa outdoor unit. Pero yun nga sinasabi ko sa inyo mga kamaster na akala natin tayo ay nakatipid sa free installation, pero ang totoo, tayo pala ang tinipid. Bakit? Ito ho yung drain line. Ang bumili pa ho nito ay yung ating minamahal na customer. Tama ba, sir? Yun. So sila po ang bumili nito. Ginawa ho nilang drain line. Tama ba naman ho ito mga kamaster? Oh. Ito ho ba ay standard? Ay, isa ikasaklap eh. Oh. Hindi ho tayo nagmamagaling, no? Hindi ko sinabing magaling si Kamaster. Kung ano lang ang nalalaman ni Kamaster, itinuturo ko lamang ho sa inyo kung ano pong standard installation, sundin po natin.
Tama sabi mo.
Eh hindi naman ho ito standard na sabihin natin itong gagawin nating drain line. Eh alam naman natin na electrical ho ito. Buti pa ho yung tubig, ginawa nilang electrical. Eh yung, yung dapat na electrical, ito, yung ano na to, tingnan natin ha. Oh.
Oh. Ito dapat, yung ano na to, yung wire na to, nakapasok ho sa flexible.
Tama sabi mo.
Baliktad ho. Yung tubig ang pumasok sa flexible, hindi yung wire.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
So, tinipid ho tayo. Dapat ho, P V C ho, P V C ang uh, nandito, mga kamaster, no? P V C ang dapat na nakalagay dito na drain. Yan. O, hindi ho, hindi ho dapat flexible. Kasi yung flexible na to, maaari pa makatisod. Ayan, oh, siya, oh. May kasaklap naman eh. So, wag naman ho tayong ganyan, ano. Uh, maaari, dalawang bagay lamang ho yan. Maaaring hindi alam ng service center ito, pamunuan ng service center. So, diskarte lang ng technician dahil nga tinipid, mas madali. Pag shortcut, mas madaling trabaho o alam ng service center. Kasi sa dinami-dami ng service center ng mga kaibigan natin, hindi naman ho nila ginagawa itong pinag-iisa nila. Yan, pinag-iisa nila yung tubo sa isang insulation. Ayan ho, ay kasaklap naman na eh, ho. Hindi naman ho ito standard. Substandard pong trabaho to, ha. Kaya nga ho natin kinokorek. Ayan ho. Siya, pag halimbawa, sabi ko nga sa inyo, pag nagyelo ang isa man dyan sa dalawang tubo na yan, magkakaroon po tayo ng problema. Magiging flooded po ang ating compressor, mga kamaster. Ayan, so babaguhin na lamang ho natin kasi may malapit naman ho dito ano, uh, dito, uh, hardware. Tingnan natin, baka mapalitan ho natin to, inshallah. So bakbakin ho muna natin to, mga kamaster. Okay, so ito na ho ha, mga kamaster, no? Ito yung sinasabi ko sa inyo ha, ayan ho ha. Dalawang tubo, pinagsama sa isang insulation, okay? So, maling-mali ho ito ha, maling-mali ho ito. Paalala lang po, maling-mali po ito. Ngayon, kung nakasanayan natin ng mga nung araw na hindi, bakit nung uh, supervisor namin noon, nakita namin na pinagsasama niya, okay lang naman. Hindi. Wag natin sa, wag natin sabihin na porket nakita natin sa ibang technician ay gagayahin natin. Dapat alamin natin, no? Alamin natin tama ba o hindi. Kung hindi kung hindi tama, kung hindi standard, wag natin gagawin. Kasi si Kamaster po, dumaan po sa iba't ibang training, ha? Ha, dumaan po sa iba't ibang training, iba't ibang seminar sa Middle East, sa Saudi Arabia, ha, mga kamaster. Kaya uh, tinuturo ho natin kung anong standard, okay? Kasi kung sasabihin, ulitin ko, kung sasabihin natin na uh, okay naman na ipagsama sa isang tubo yung dalawang uh, ano na to, tubo na one fourth at saka three eighths, sana pala hindi na lang guma, gum, hindi na lang sila gumawa ng uh, one fourth na ano na insulation at three eighths insulation, sana pala lahat na lang ganito. Okay? So nawawala ho yung ating logic at nawawala ho yung ating common sense kapag dating sa mga installation. Common sense na lamang po. So ang gagawin ho natin, babakbakin pa ho natin yung ano uh, insulation sa loob ng uh, indoor unit, mga kamaster.
So okay na ho, ah, nandito na ho tayo ngayon sa loob. Itong unit na to ay, uh, yan oh, mababa lamang ho siya. At ito ho yung kanyang piping connection. Ayun ho. Okay, so sila, sila sir na ho ang naglagay ng silicone na to. Okay, mga kamaster. So babakbakin din ho natin ito. Okay, so nabaklas na ho natin ano. Um, ito ho, yung sinasabi ko sa inyo. Okay, itong uh, drain na to. Okay, ilalagyan ho natin ng P V C, ilalagay ho natin sa standard, at saka itong electrical ay lalagyan ho natin siya ng flexible mga kamaster. Okay, ibabalik ho natin sa standard na installation. So ang nangyari ngayon, gumastos pa ng doble si sir, no? Na ang akala niya nakamura siya sa free installation, pero yun pala, uulitin natin kasi nga ho, hindi ho uh, standard yung installation. Sana naman sa susunod, huwag na ho natin gagawin to, mga minamahal kong service center, no? Sabi ko naman sa inyo, maaaring hindi alam ng service center ito, okay? Na technician lamang, diskarte ng technician para mas napadali ang trabaho, di naman kaya alam ng service center. Wala tayong ano doon, uh, pakialam. Basta ang akin lang, sinusunod ko lang kung ano ang standard. Dapat ito, nakapasok ko sa insulation, sa flexible, ang nangyari, tubig ang nandito sa halip na wire. Okay, so bibili ho tayo ng materyales.
A few moments later.
Okay, siya yung mga kamaster, no? Nilagyan na ho lang ho natin siya ng P V C. Ayun yung kanyang drain, mga kamaster. At saka nilagyan na rin natin ng uh, flexible hose, yung flexible na orange, yung kanyang electrical, mga kamaster. Okay, so natapos na ho tayo dito sa indoor unit, no? Ayan, no? So kung makikita nyo, uh, ito ho yung elbow ng ating P V C drain. Ano? Ang problema ho dito, hindi masyadong naka-elevate yung ating drain line. Ayan, no? So sana pala, dito na lang ho sa baba yung uh, butas. Kasi kapag ho tayo nag-i-install ng aircon, lagi ho natin kinoconsider yung uh, pagdadaanan ho yung flow ng ating drain lines. Kagaya ho niyan, ayan, no, hindi masyado naka-elevate. Ayan. Pero mahalaga dito, nalagyan na ho natin siya ng uh, ano, ng uh, individual na insulation, mga kamaster. So, uh, sa kabila naman ho tayo, aayusin naman ho natin yung sa kabila. Tapos na ho tayo dito sa indoor unit. Okay, so nandito, nandito na ho tayo sa likod. So ito ho yung dalawang ano ha, ito, ito, ito yung dalawang tubo na pinag uh, hiwalay ho natin. Ayan. So yung magiging drain line niya, hindi na po siya ito ha. Ito po yung drain line niya dati. Ito po. Yeah. Ito ho, ito yung drain line niya. Kasaklap eh. Oh. Ayan, naka salpak ho doon sa butas. So ang gagawin ho natin, i-correct ho natin, yung gagawin na lang ho natin siyang P V C type. P V C naman ho talaga yung kanyang original. At itong flexible, nandito na ho sa loob yung kanyang electrical na uh, connection, electrical wire. Okay, so ayusin na ho natin ito.
Okay, so ito na ho yung ating uh, connection. Ayan ho. Yung ating electrical ay nakakabit na sa kanyang flexible at dalawa na rin ho yung ating, ayun, dalawa na ho yung ating insulation. So babalutan na ho natin to at itong ating drain maya-maya lamang ho. Okay. Okay, so natapos na ho tayo dito sa part na to, no? Ayan. So, yo, nadali. Oh. Ayan.
Ano kayo? Naiyak. Terminal three kayo.
So, dapat ho ito yung standard ha, paalala mga kamaster. Kasi alam naman ho natin, alam naman ho ng mga kababayan natin service center yan. Kasi sabi ko nga sa inyo, uh, marami hong mga matitinong service center na gumagawa ho nito, no? So, meron dang mangilan-ngilan talaga na shortcut ho yung gawa. Kaya ang nangyayari, yung free installation na ang akala ng minamahal nating customer ay nakatipid sila, uh, sila pala ang tinipid. So, hindi dapat flexible kagaya kanina. O, kagaya ho nito, ayan. So, ganun, ganun, ganun ho dapat ha, ayan, oh. So, ang isusunod ho natin mga kamaster, doon tayo sa outdoor unit. Okay, so binaklas ho muna natin yung ano, no, yung outdoor unit. Okay, ito na ho, para makagalaw-galaw ho tayo. At paalala lang ho, tatlo lang din po yung ano, no, bolt and nut. Tatlo lang din ho yung bolt and nut, dapat ho apat. So, tipid nga, tipid, tipid. Ayan. So, pinapakita ko lamang ho sa inyo, no, kasi yung mga customer po, wala naman hong alam yan. Ano? So, kung ano yung mga materyales na kailangan ng aircon, ilagay po natin, itatlo lang ho yung ano, tatlo lang ho yung bolt and nut. So, magkakaroon ho, siyempre dito wala, eh, magkakaroon, magkakaroon po ng vibration. Okay? So, tayo po ay maglalagay na ng insulation, mga kamaster. Okay, so ito na ho yung isusunod natin. Ayun, nadali ho. Siya. Ah, dapat ho ganito ha, mga kamaster. Tapos sabi ko nga, tinan mo naman yung uh, circuit breaker. So, yung, yung circuit breaker na ho, ito mga kamaster, pang indoor unit ho, dapat ho nasa loob ng bahay ho ito, no? So, kung maglalagay man ho tayo ng uh, breaker na ganito, ganito dapat, uh, yung NEMA three R na, na pwedeng, anytime pwedeng mabasa, na hindi na naapektuhan yung ating circuit breaker. Kasi ito, open na open ho ito, yan, no? So, yung uh, tilamsik ho ng uh, tawag dito, ng ulan, ayan, no, kagaya ho niyan, ayun. So, sana naman sa susunod ng mga pagkakataon, ayusin na po natin kasi sa performance ho nakasalalay yung growth ng ating company, no? Eh kung ganito ho yung performance ng ating uh, trabaho, eh mahirap ho, mahirap ho yung growth, no, ng ating company. Maaaring mag-grow yung ating company sa uh, pandaraya o di naman kaya sa pagtitipid. O yan, kagaya ho nito, oh, oh isa, dalawa, oh, isa, dalawa. So dapat ho kahit paano, tatlo man lamang ho. Yan, mga kamaster, okay. So ikag uh, ayusin na ho natin to, ito na ho isusunod natin.
Two thousand years later.
Okay, so natapos na ho tayo. Nilagyan na ho natin siya ng, kinumpleto na ho natin yung uh, bolt and nut, no? Ayan, no? Kasi nga ho, pati bolt and nut, eh, tinipid din, kulang din ho. Okay, so ang gagawin ho natin, tayo po ay magbabacuum na muna. Ayan. Ayan, so anong oras na? Alas dos kuwarenta y sais ng hapon. On na natin. So magantay tayo mga kamaster mga at least mga ten to fifteen minutes. Okay, so alas tres uno na ng hapon. Okay na ho ito. Naka negative thirty inches mercury na tayo. Sarado na ho natin dito. Ayun. Okay, off na natin. So magantay ulit tayo ng at least ten minutes para sa negative pressure leak testing mga kamaster. Okay, alas tres onse na ng uh, hapon. Ayun. So naka ten minutes na tayo still. Nasa negative uh, thirty inches mercury pa rin tayo. Gagawin na ho natin. Bubuksan na ho natin yung ating valvula. Iyon. Ang una ho natin ibubuksan yung ating discharge. Yan. Kapag binuksan nyo ho yan, huwag yung bubuksan ng bonggang-bongga ha, mga kamaster. Yan. So, kapag binuksan mo yan, bubuksan nyo ulit ito. Yung sa baba yung suction. Yan. So, para hindi sila, hindi nabubulunan yung ating indoor unit. Ganun lamang po yun. Yan. So, bubuksan na ho natin ito. Yan. Yan yung suction line. Yun. Then, on na natin. On. Yun. Sir, on muna doon, sir. Naka-ready na ho tayo. Okay, umandar po siya ng alas tres trese mga kamaster. So mag-antay tayo, mag-antay tayo ng at least ten minutes. Tingnan natin ngayon kung hahataw yung ating compressor. Ayun, one hundred twenty-five P S I. Sa amperahe ay, tingnan natin dito. Ah, four point seven mga kamaster. Antay natin na humataw.
Two thousand years later.
Okay, so pagkalipas ho ng uh, mahaba-habang oras, alas tres singkwenta y uno na ng hapon. So okay na ho ito, humataw na ho yung alhamdulillahi rabbil alamin. So humataw na ho yung ating compressor. Okay, so uh, yun nga po ah, mga kamaster, no? Kaya ho tayo uh, naglalabas ng mga ganitong video para mabigyan po ng babala yung mga customer na i-check nyo po yung inyong mga aircon na bagong install, o di naman kaya kung magpapa-install po kayo, tanungin nyo ho yung service center, mga iho, mga sir, mga manay, mga manuy, yung aking bang tubo na gagawin nyo, ipapasok nyo ba sa isang ano, sa isang uh, insulation o individual? At least, di ba, alam nila, ah, may, ah, may alam tong customer na to. Ay, hindi po. Individual po, hindi, individual po yan kasi ang standard po niyan ay individual ho talaga. Tama po yun ha. Kasi nga sabi ko nga sa inyo, Huwag po nating i-justify, no, na eh di pwede yan, pwede yan, pwede natin pagsamahin yung yung dalawang tubo sa isang uh, insulation. Sabi ko nga ho sa inyo, kung ginagawa nyo na ho yan, go. Okay lang, sige, diskarte nyo po yan. Pero kaya nga ho tayo naglalabas ng mga video para papaalalahanan lamang ho kayo na sa mga susunod na mga pagkakataon, wag na ho natin gagawin. Ano, mga kamaster? Kasi ang standard ho talaga, dalawang tubo, one fourth, three eight. Ngayon, kung sasabihin nyo sa akin na hindi, standard naman yung ginagawa ko, sige, patunayan nyo po na standard yung pagsasamahin mo yung dalawang tubo sa, ano, sa isang insulation. Ang standard po, separate, three eight, one fourth. Yan po yung separate. At the same time, yung electrical, ilal ilal ilalagay ho natin sa uh, flexible hose. Okay? Then, yung ating drainage, kailangan nakaano naman po. Kung may flexible naman po, flexible na pang drain, hindi naman ho yung electrical na ginawang drain yung electrical. So, mali naman po yun. Okay? So, ang paalala ko sa ating mga kababayan technician, no, wag na po natin gagawin. Kung, kung halimbawa nakatipid kayo dahil nga sa pinag-isa nyo, dito nyo nilagay yung ano, yung uh, uh, dalawang tubo sa isang insulation. Kung nakatipid man kayo ng three hundred, four hundred, five hundred, ikayayaman nyo ba yun? Hindi po. Hindi nyo ko ikayayaman yan, ikasisira nyo pa. Ano naman kung pagdalawahin nyo? Dahil nga ho, yun, yun po yung uh, ano, standard. At sabi nga ni sir, tinawagan niya ho yung uh, service center na nagkabit na ito. Ang sabi nila, anong sabi nila, sir?
Ah, wala daw magiging problema yun pagka pinagsama.
O, wala daw magiging problema pag pinagsama. Ang sabi nila, babalikan.
Babalikan to.
Yun. Ang sabi daw ho ng service center, babalikan na lang daw at babaguhin na lang. So, syempre, yung ating minamahal na customer, nadismaya na. Eh, yun naman pala, babaguhin nyo naman pala. Ibabalik nyo naman pala sa standard na installation. Bakit ginawa nyo nung umpisa? Buti na lang si Kamaster, ah, naglabas ng mga ganitong video at nanood si Sir. So, syempre, isang buwan pa lang yung aircon mo na, na, na nakita mo na nakaano pala, naka-shortcut pala yung mga materyales. So, syempre, kahit sino naman, eh, gusto ko standard, gusto ko magandang, magandang uh, sistema ng pag-install. O, yun. So, inamin ng service center na uh, parang pagkakamali nila. Ang sabi nila, babalik na lang daw at babaguhin. Ay, hindi na po, nabago na ni Kamaster. So, paalala sa mga customer, maging aware po kayo sa mga free installation, free installation. Yung free installation, wala ho akong problema dyan. Okay? Wala ho akong problema sa free installation. Ang akin lang, sana dun sa mga uh, service center na magkakabit, kapag free installation, yung mga materyales na para talaga dun sa sa installation na, na, na yon, kung dalawa, dalawa, separate, separate. Gawin po natin standard. Kasi ang, ang, uh, ang talento ng Pinoy ay pang world class. Eh kagaya ho na ito. Yung pagka free installation, huwag ho natin tipirin si customer. Kasi kaya nga bumili si sir ng aircon dahil nakita niya na free installation. Akala niya nakatipid siya. Pero siya pala ang tinipid. Ngayon, nung nagka, nung nagka-booking ka na, ayan na. Sasabihin, wala namang magiging problema dyan. Pero sige po, babalikan po namin yan.
Babaguhin po namin yan. So, parang inaamin nyo rin na mali talaga, di ba sir? Mga kamaster, yun lamang po. So, okay na ho ito. Humataw na ho yung ating uh, compressor. Na-correct na ho natin lahat, mga kamaster. Okay, so paalala sa mga minamahal kong technician, huwag na po nating uulitin to. Okay? Hindi dahil sa nakita natin sa mga kanunununuan pa nating technician, no, eh gagayahin na natin. Mali po yun. Kailangan meron din po tayong sapat na kaalaman, sapat na research, no, para uh, magawa ho natin na maayos yung ating trabaho. Hindi pwede, nakita ko doon, pinag, ano niya, pinagsama ni bossing, yung supervisor ko, pagsasamahin ko rin. Hindi po. Kasi pag tinanong mo, boss, ba't ito pinagsama? Eh, pwede naman yan. O, hindi pwede, pwede na. Kailangan standard ho tayo. Kaya nga may tinatawag tayong standard at substandard na trabaho. Yung trabaho na shortcut, substandard ho yun. Substandard na yung pag-iisahin mo so sa isang uh, insulation, dalawang tubo, yung wiring pa, walang balot, walang flexible, tapos yung yung ano, yung uh, drain line, ano, naka-flexible lamang, electrical, naka ito. So hindi po substandard na trabaho ho yan, mga kamaster, okay? Tapos ito, babalikan nyo dahil aayusin. So, inaamin nyo rin na talagang mali. Ganun lamang ho yun. So, marami ho tayong mga kababayan na technician na nag-chat sa akin na uh, inaamin nila, kamaster, ginagawa ko yun, pero dahil sa sa video nyo, salamat, mali pala iyon. Hindi ko kasi naintindihan, kamaster, basta ako install ng install yun. At least inaamin natin, nagpapakumbaba tayo na mali talaga. Kasi kung ako may pagkakamali, aminin ko, mali ako eh. Diba? Kaya nga, sinong sino magtutulungan sa atin, kundi tayo mga technician lamang. Okay? So maaaring ang ginagawa ng mga kababayan natin, hindi alam ng service center, o diskarte na lang ng, ng, ng technician. O di naman kaya maaaring alam ng service center, kaya ayun, babalikan ng service center to para ayusin, para dalawahin na yung tubo. Okay, pero naayos na ho ni Kamaster. Okay po, mga Kamaster. So okay na ho ito. At marami sana nakatulong na naman itong munting video na aking ibinahagi sa ating mga kababayan na technician na huwag ho nating tipirin ang ating mga customer. Tapos nakatipid ka nga dito, sira ka naman sa customer. Basta ang akin lang, may nakikita, may, may, may nakakakita man o hindi, gawin ho nating maayos ang ating trabaho, mga kamaster. Kasi pinagtiwalaan po tayo ng customer. Okay, klaro na. So maraming salamat po sa inyong lahat at magandang hapon po.